Hi guys! Welcome to Sports Channel P H. Hindi tayo makagawa ng reaction ano eh, video sa bahay, kaya dito na lang <laughs> muna tayo sa kotse. Alam niyo guys, game two na. Game two na ng ano, ng Talk and Text and S M B mamaya. seven thirty P M. Abangan niyo yan guys. Pero kahit magi-game two na, ang dami pa rin hindi nakaka-move on dun sa game one. Eh, sino ba naman makaka-move on kagad doon? Lalong-lalo na kung fans ka ng S M B. Itong paubos na yung oras, panalo ka na, bigla ka pang natalo dahil dun sa ano, sa ginawang desisyon ng ano, technical committee. Ah, alam nyo guys, ang trending na trending to. Ang daming naging ano doon, naging analyst doon. <laughs> Isa na ako doon. Ah, honestly speaking, talagang ah, tingin ko naman talaga doon counted. My own opinion lang kasi bakit ko nasabi? Eh, nangyari na rin kasi yun before sa laban ng ano, ng Ginebra tsaka ng Northport. Hindi pa Uh, hindi pa Barangay Ginebra nun si Jamie Malonzo eh. So silang dalawa ni Japeth Aguilar. Pick and roll galing kay L A Tenorio papunta kay Japeth, tapos si slam dunk ni Japeth. Medyo nabutata ni ano ni ni Jamie Malonzo yung bola, tapos siyempre pa-slam dunk si si Japeth Alag, ah, Alagar <laughs> bulol, si Japeth Aguilar. Siyempre continuous yung ano niya, motion niya, nahila niya rin yung ring habang pababa, pababa ng ano ng uh, rim yung ano yung bola. Tapos counted. May kasama pang foul nga, and one pa eh, kinount ng referee. So ganun na ganun. So kung sinasabing basket ano to, interference, di dapat pati yung kay Japeth Aguilar dati, ganun din yung tinawag nila. So wala naman nag-contest. Ah, uh, bakit ko ba ba nilalaban? Game to na <laughs> mamaya. Hindi. Ah, uh, gusto ko lang kasing bigyan ano eh, kung reaction tong ano ni ARWIND SANTOS. Napanood niyo ba to guys?
Uh, gusto natin tumbukin
So saglit lang, wala pa nga, hindi pa kita ini-intro eh. <laughs> So ang ganda nung ano, ang ganda nung ano ni point ni ano ni ARWIND SANTOS. Siyempre si ARWIND SANTOS, San Miguel yan. Pero nagbigay siya ng magandang reaction. So gusto ko lang i-share sa inyo para din dun sa mga nagano na counted ba yun or not counted yung dunk ni Mo Tautuaa. Ito yung ano, yung yung point ni Mister Spider-Man ARWIND SANTOS. So bigyan na natin ng reaction. So ito siya, oh. Panood natin guys.
na pangyayari kagabi. Alam niyo naman, maraming uminit, uminit ang ulo, umusok ang ilong, na sobrang hindi po nagustuhan ang uh, pagbabago ng call ng committee.
Isang, nung isang ano pa yan. <laughs> Isang gabi pa yan. Eh. Ngayon ko lang nagawa ng reaction.
Okay?
Oo nga eh, no?
Ang aking pong concern, unang-una para malaman po natin.
Dying seconds kasi ano eh, binago eh. Hindi kaagad binago eh.
Unang-una, gusto ko lang pong sabihin na wag po kayo sanang maiinis, magagalit sa akin. Pero ganun pa man, hindi natin maiiwasan kung meron man.
Uy, huwag kayo maiinis. Uh, personal opinion lang naman yan.
Kung meron man, pasensya na po kayo. Okay? Again, tumbukin na natin ang ating gustong uh, um, i-comment doon sa nangyari na yung kagabi. Alam natin na talagang mainit na mainit, kumukulo ang topics na to.
Ayan, yan. Maganda yan guys, panoorin nyo. Oh, talagang <laughs> grabe.
Okay? Number one, meron tayong rule books na tinatawag sa P B A. At doon ang comment ko sa ginawa ni Mo at ilang beses kong pinanood at i-replay yung moment na yon na goaltending na binago ng committee.
Siyempre naman.
I agree.
Oh, goaltending naman daw talaga.
Tama. Pasok po, goaltending talaga. Pero meron pong lapses at leak ang pangyayaring ito.
Yan.
At ito po yung aking honest opinion na sana hindi po ako against sa P B A o kanino man o sa committee o sa mga referee, okay?
Ah, maganda yan, maganda yan.
Dito, dito lang po ako sa gitna.
Pero ngayon, ang daming ano eh, mga ko sa P B A talaga.
Hindi po ako, I don't wanna be biased. Doon lang po tayo sa point natin, okay? Number one, ang punto ko po, nung after po nangyari yung kay Mo, parang fifty-seven seconds po yan.
Grabe kasi nangyari eh.
Okay?
Medyo mahaba pa yung ano, oras.
Nung fifty-seven seconds na yan, mahaba-haba po yan. Last quarter ho, fifty, huling segundo ng fourth quarter. Okay? Ang lapses po dito, okay, goaltending. Yung fifty-seven seconds po na yan, dapat nung mismo nangyari po yun, hininto nyo po yung laro, yung committee, ni-review po kagad nila na pwede po nung mismo ng oras na yun, ng fifty-seven
Yun, dapat ganun talaga yung ginawa. Teka lang, teka lang. Ang ano doon nung ano, nung technical committee nung nagpa-press con sila eh, ano daw, wala kasing dead ball. Kaya kaya ano, kaya hindi nila na-review kaagad. Pero alam ko pag may ano, syempre sila sa sila na nga nagdesisyon eh. 'Di ba? Pwede naman nilang pa, ang tawag doon? Committee ano, <laughs> committee timeout para ma ma-review nila kung talagang sa tingin nila uh, uh, mali yung ano, hindi tinawagan ng referee. Actually, hindi nga tinawagan ng referee. Yung committee lang talaga <laughs> ng ano eh. Kaya, teka lang, patuloy, ituloy natin.
seconds, sabihin po nila, oh, not basket because goaltending si Mo Tautuaa.
Uh, tama naman.
Medyo okay pa po yan. Medyo tatanggapin pa yan. Medyo maluwang pa, maluwag pa pong tanggapin ng team namin yan, na Coach Leo, ng mga players ko.
Oo, kasi makakapag-adjust pa ng play.
Alam nyo, okay pa po yan.
Mahaba pa yung oras eh.
Pero ma- ang, mas, ang masakit po dito, nung binago po nila yung call na yan, parang naubos po yung segundo. Ang laki po nung nawala. Parang mga thirty seconds po ang nawala. So para sa akin, syempre nakakaano, ba, lamang gabi lang binago.
Sabihin mo, thirty seconds, ang haba nun. <laughs>
Kasi, ita, di ba? Parang Parang may magagawa kang parang, may magagawa kang oh, may magagawa tayong mga paraan ng mga huling segundo.
So yun yung unang point niya. Dapat pagkatapos ano, uh, nangyari yung ano, yung event na yon o yung ano na yon, yung situation na yon, dapat uh, ni-review ka agad. Kasi ikaw ba naman, alam mo lamang ka, tapos dying seconds, tsaka, tsaka ano, tsaka itatawag yun. Hindi ka na makapag-adjust. <laughs> Ang hirap nang mag-adjust yan, guys. <laughs> Kung ikaw ang coach, bad trip talaga. Mga bad trip ka talaga. Kasi ito yung pinakamagandang punto na sinabi niya.
At isa na po ako doon na parang hindi natuwa doon sa part na yon. Okay? Isa pa. Isa pa meron pang leak dito. Meron po ba ni isang coaches o kahit si Coach Chot Reyes na kinontest po niya yung dunk na yon ni Mo na tinawag nilang goaltending?
Yan! <laughs> Walang nag-contest. Sabihin okay din sa kanila. <laughs> Nang nangyari, yung technical committee ang ano, nag, uh,
Eh kung wala naman po nag-contest, di ba? Parang parang isipin mo, eh tinanggap nila sa kanila okay na nga yun, okay na nga yun eh.
yeah, sabi ni Arwind Santos yan, ha?
Kasi para sa kanila okay yung galawan, hindi siya goaltending, di ba?
<laughs> Tama naman.
Pero tingnan nyo, di ba? Nasa kamay, napunta po sa kamay ng committee yung desisyon ng panalo.
Usually, ang nagko-contest yung mga coaching staff, eh. Hmm.
Ganun po ang pagkakaintindi ng lahat ng fans ng P B A. So sana po maayos po natin to. Yun lang po ang aking comment.
Yan. Diba?
Po sa part na yun. Pero I
Walang ano, walang ni isa sa coaching staff ng T N T na nag-contest. Ibig sabihin, contest? <laughs> Contest. Uh, ibig sabihin, okay sa kanila yon, tanggap nila na ano, na counted yon. So, pero wala tayong magagawa. Abangan na lang natin yung game two. Sabi nga nila, it's just a game one, pero napakahalaga ng game one para sa both, both team. Pag nakuha mo yung game, game one, eh, may edge ka na eh. So, pero, di ba naman ang huli, huli ang lahat para sa mga S M B fans. Abangan natin game two, guys. So, counted or not counted, bahala na kayo. <laughs> Sabi ng technical committee, counted. Ay, not counted eh. Pero sa akin, counted yon. <laughs> So, hanggang dyan muna. Uh, guys, uh, hanggang sa muli. And thank you. Don't forget to like uh, and subscribe. So, yung mga comment nyo, uh, welcome na welcome po sa channel natin. At uh, binibigyan ko po lahat yan ng atensyon. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.